So magandang araw sa inyo mga ka-welder at welcome back sa aking munting channel. Sa video na to, isi-share ko kung paano mag full weld para sa takip para magpantay yung hinang. So ito yung technique mga bro. So una, ayan, so sisindi muna siya. Tapos itutumba konti sa takip. Ayan. Tapos huwag ilalampas doon sa tupi. Hanggang dyan lang sa guhit. Ayan, sundan nyo yan. Tapos isabay din yung kamay para sa bilog ng tangke, para hindi magbago yung bugada, para maganda yung kalalabasan ng pag full weld nyo sa ulo, para walang liko-liko.